Ayan, kay sarap ng mangga. Alam niyo po ba yung bagoong? Napakasarap. O, diba? Sobrang sarap. Hmm, tas maanghang. Kung sila minumukbang nila ay lechon. Mga seafood na malalaki. Ito ang aking imumukbang. Yung bagoong, alam nyo, napakasarap. Lasang-lasa mo yung hipon. Tapos hindi siya sobrang alat. Matabang lang siya. <clears throat> Tapos eto, diba, napakasarap mga lalabs. Hmm, talaga man ang nakakapangasim, diba? Sa, sa totoo lang nakakasawa kasi yung mga kinain natin ng mga nakaraang araw. Kaya eto ang mangga, diba napakasarap? Tayo po ay magbalat na. Ayan na, tayo po ay magsikain ng mangga. Super sarap. O, diba? Talagang napakasarap ba? Tapos yung bagoong ko, oh, napakasarap din, oh. O, sila minumukbang nila mga lechon, o mga crab na malalaki, o diba? Ako ere ang imumukbang ko, mga darling, oh. Sarap. Mm. Napakasarap. Kain po tayo. Mm, diba? Sarap. Mga lalabs. Mm. Napakasarap tapos maanghang-anghang. Mm. Napakasarap talaga. Bagoong pa lang, oh. Thank you for watching mga lalabs. Bye-bye.